So mga kabisdak, kakatapos nga lang ng laban ni Sultan at ni Jerwin Ancajas. Subalit, sa kasamaang palad ay puro nga po ito talo. Nakikita nyo naman yung body shot na binigay ni Masuda kay Sultan. Talagang kidney o sa liver talaga tinamaan. Ayun, tusok ulo. Di ba? Sobrang lakas ng tinama doon sa tagiliran. Pero itong si SilverVoice ay hindi na naman talaga nagpaawat at naglabas na naman ng video ni John Riel Casimero. Nakita niyo yun? Tumalikod sa jab si Casimero. Anyari par? At least daw hindi tumalikod sa jab. Hindi nga tumalikod. Eh, tinusok naman yung ulo. Alam mo, ikaw lang talaga yung naninira sa mga karir ng mga boksingero eh. Alam mo, kung ako sa'yo, lumayas ka na dyan sa MP Promotion kasi ikaw lang yung nakakasira dyan. Tignan mo, pati yung mga kapwa ko Bisaya na lumalaban ng ano, para sa Pilipinas, para sa bayan. Eh talagang minamalas ng dahil sa'yo. Lumayas ka na dyan, malas ng Pinas, di ba? Kita mo yung si Jerwin Ancajas, oh. Tukod yung dalawang kamay, di ba? Ano nangyari? Ganon din kay Tapales. Lahat yan Bisaya, oh. Kita niyo yun. Nagwagi lahat ng mga Japanese ngayon. Nagsaya.
Sultan. Tusok ulo. Ayaw gumapang. Kaya tinusok na lang. Mas maigi pang itusok kaysa gumapang, di ba? Dahil to kay SilverVoice. Kaya shout out sa'yo. Grabe. One round TKO. Sultan.